Ay, talaga napaulot na sa paghimay ng langkang aray. Ang pagkakadami pala na aray. Ay, kita ganin niyo, pagkakaganda naman ay katamis. Hinog na hinog pala. Maulang araw. Ako may nakita din ay langka. Ang pagkalalaki ng bunga, nasa itaas laang, yon. Kita ganin niyo, yon. Kalalaki ng bunga, katayog. Ay ngayon gagawin ko, iaakyatin ko. Ay, baka ito'y hinog na. Medyo parang may nabubulok na eh. Yung isang yung guys malaki, yon. Ay nakapatong lang sa sanga eh. Pumigtaw na sa ano, baka ito'y hinog. Kita ko yung pinakatangkay niya, tanggal na. Sumampit lang siya dun sa puno. Ang pagkakalaki noon, aakyatin ko. Nandito na tayo sa itaas ng puno ng ano, ng langkang aray. Kita ninyo langkang aray. Ayan. Ang pagkakalaki ay natanggal na eh sa tampok. Pagkakalaki ng bunga ay. Kita ganin niyo. Malaki pa sa katawan ko eh. Aray, papapatakin ko na rin down. Yon. Oh, yanig eh. Ba. May tamis naman. Abay, ayos. Minatamisin. Nakakapangain din naman. Kahit pa paano, ay, hindi kaganda rin haw. Amoy langka, kabango. <laughs> Nakapangain pa ng langka. Ko, ika sayang na rin kung hindi bulok ang iba. Ay, isawa ako din eh. Sa pagkakalaking rin ng bunga, ari pang kabaak. Sawa akong pangangain din ng langka. Matamis eh. Tama na. Nakapangain pa nga ng langka. Nakadali pa nga. Ay, hihiwag-hiwagin ko at dadalhin ko yung PPD. Ayun, mambulok iiwan ko na. Katulad yan na rin, ay. Kaayos, makakain din nga. Parinig kayo, at ako'y samahan ninyo din yung mga inang langka. Ako'y nag-iisa-isa. Katamay. May maiuwi pa nga. Kaligatan eh. Uubusin ko muna rin kapirasong aray. Bago ko hiwain, dalhin ko yung iba. Uubusin ko rin kabak na ray. Baka mamamay sumakit ang tiyan ko. Pa rin kayo. Ba? Saan kayo makakadali na rin basta? Katamais. Ari, yayas-yasin ko na din eh. Nang makain ko na. Okay, kaganda. Abutin pa ng ulan mamaya din ay. Buti may hangin. Kung walang hangin siya, dagusdos ng ulan.
Parini kayo, ako'y tulungan nyo maghimay din eh. Nang kayo makapangain din ng langkang hinog, katamis. Yan. Kanina pa ko din, kakaunti pa nahihimay ko. Ay, talaga napaulot na sa paghimay ng langkang aray. Ang pagkakadami pala na ray. Ay, kita ganin niyo, pagkakaganda naman ay katamis. Hinog na hinog pala. Ay, sawa na ako ay. Masakit na ang tiyan ko. Hindi makatiis paghihimay, may kain din. Walang diyaw. Ay. Ah, masakit ng gulugod ko ay. Kauupo din kanina pa. Hindi na natapos sa paghihimay. Ay. Alay, ang buto iniipon ko rin. Dadalhin ko rin aking ilalaga. Katamis pala ng langkang aray. Aray, ang ating nahimay. Iuwi ko na rin sa bahay. Katamis.